Hindi ko na ipakita sa inyo yung sa dami. Yung sa isa. Ayan po. Ayan po, habang humantay po tayo ng babaw, ayan po, malalim pa po. Ayan. Yun. Dito pa lang tayo nag ano, na ay dito dahil kasi kumukulog po. Siyempre, ano po tayo? Takot po rin tayo sa kulob. Siyempre po, umiingat rin po tayo. Ayan po yung dilim, oh. Ayan, oh. Ayan. Dilim po, no? Ngayon po, habang para po hindi masayang yung sa pag-antay po natin, ako lang po ngayon mag-isa kasi nag-survey na naman po ako dito. Kasi unang babaw, sinubukan ko po na pumunta dito. Dito po ako sa loob. Sa loob po namin pinagkukuhaan. Yan po, yan ang ginapagkuhaan po natin ng alimango. Dito po ako sa tabi. Dito po, nakikita nyo sa ating mga video. Ayan po lang tuyo, sa taas lang po. Ngayon po, ang gagawain ko po, para po hindi masayang yung aking ano, yung aking pagpunta po dito. Masubukan ko po manguha po diyan ng ano, ng kung mayroon pa pong ano, yung ano tawag ito, yung bagungon, para po hindi masayang. Kung sakali man po na hindi man po to ano na matuyo, ano po yan, may mauwi tayong bagungon. Tara po, lakad po tayo. Ayan po. Sana bago magbagsak ang ulan, makapamulot na po tayo dyan. Sana mayroon pa. Kasi dyan tayo na nakarami. Tara po, lakad po tayo. Ayun po. Hindi ko na po napakita sa inyo kanina yung pinamulot natin bagungon. Sobrang dami. Kasi po yung sa pag-video ko, sabi ko, nagpaliwanag po ako na manguha tayo ng bagungon. Hindi ko na ipakita sa inyo kasi yung ating camera nag full storage po. Kaya yung ating memory card kasi na mababa lang po, kunting video lang. Hindi pa po natin napapalitan. Kailangan kasi makabili tayo pa ng memory card na maraming laman na ano, na pang ano natin, pang video. Yung maraming kahit na 100, kailangan siya marami para hindi tayo mag full storage, para lahat makikita po natin. Ito po yung nakita natin, nakakuha natin, no? Pinamulot natin. Sayang nga, hindi ko na ipakita sa inyo yung sa dami. Yung sa isang block lang yan natin na kinuha. Sabi ko nga, alanganin pa yung babaw. Sabi ko, kaysa wala tayong maidala pa uwi, nanguha po tayo ng bagungon. Sayang. Yung daming bagungon na naglabasan, hindi po na ipakita sa inyo. Pasensya na po ah. Pero nakapakita po naman tayo sa pagdating natin. Ito po. Yung bagungon. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa mga viewers natin, subscriber na sumusuporta po sa atin. Sana po lahat po maunawaan niyo po yung ating mga ginagawa sa araw-araw.
Bukas po, pag maganda ang kate, kasama po natin yung anak, yung ating mga anak kasi sabi sila, gusto silang magsama kanina, sabi ko ako na lang muna. Kasi nakita ko kasi alanganin pa yung babaw, kaya ako lang po mag-isa ang nag-survey. Gina-survey ko po kasi para hindi masayang yung lakad natin. Pag magsama sila, kailangan ano, may makuha tayo. Ito na nga po yung ating nakuha. Ayan po, pambinta. Maraming maraming salamat po. God bless. At siyempre po, maraming maraming salamat po sa nagpadala po sa atin ng tulong pinansyal kay Jeff Ginto. Sir, kung saan ka man naroon, maraming maraming salamat po. Sana po gabayan ka pa ng Panginoon na bigyan po ng maraming maraming blessing sa araw-araw. Sa ginawa po sa inyo sa amin na pagtulong, sana po huwag po kayo magsawa na magtulong sa kagaya kong nahihirapan. Maraming maraming salamat po. God bless. Pinoy Transporter, maraming maraming salamat po diyan sa Qatar. Shout out po. Sana po ingatan ka ng Panginoon na gabayan ang iyong kalusugan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. Siyempre po sa lahat-lahat na nakatutok po sa atin, gabayan po kayo ng Panginoon na ingatan ang iyong makalusugan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. God bless. Kay Pamilya Binuya, maraming maraming salamat po sa suporta niyo po na ibinigay sa amin sa araw-araw. At ganoon kay Chris at kay Eduardo Soriano. Maraming maraming salamat po. God bless. At ganoon din po, shoutout po din kay Randy Bisana. Sana makamove on ka na ngayon. Sana bigyan ka ng maraming maraming blessing sa araw-araw. Bigyan po ikaw ng lakas ng pangatawan at ingatan ang iyong kalusugan kahit saan ka man naroon, kahit saan ka pupunta. Sana po gabayan ka ng Panginoon na sa lahat ng mga pagsubok, sana malampasan mo po. Sana makayanan mo. Laban lang po. Mawawala rin yan. Maraming maraming salamat po. God bless.